Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Alam mo yung mga panahong sobrang init? Pawis na pawis ka. Buti na lang at pwede kang magpalamig sa bentilador o uminom ng malamig na juice o soft drinks. Pero paano kung isa kang hayop na walang access sa mga yan? Ang mga hayop kasi, walang bentilador, walang malamig na tubig, at ang mas malala, wala silang sweat glands kaya hindi sila pwedeng pagpawisan. Paano na kaya yan sila mabubuhay? Para sa mga hayop, ang manatiling malamig ay hindi lang tungkol sa ginhawa. Ito'y usapin ng buhay at kamatayan. Buti na lang at nakaisip ang mga hayop ng nakakatuwa, nakakadiri at tiyak na nakamamanghang paraan upang makasurvive sa init ng panahon. Mula sa manok na parang naghuhukay ng libingan hanggang sa mga isdang tumatalon palabas ng tubig. Matutunghayan niyo ang mga malikhaing paraan ng hayop para makasurvive sa tag-init. Madalas, makikita mong naghuhukay ng lupa ang mga manok. Akala ng iba ay naglalaro lang sila o naghahanap ng pagkain. Pero ang totoo, ginagawa nila ito upang magpalamig. Wala kasing sweat glands ang mga manok kaya hindi sila pinagpapawisan. Sa halip, naghuhukay sila para maabot ang malamig na parte ng lupa. Umuupo sila sa malamig na lupa at doon dahan-dahang bababa ang temperatura ng kanilang katawan. Para bang nag-book sila sa isang underground spa at libre pa. Kung hindi man sila naghuhukay, makikita mong gumugulong sila sa alikabok. Tinatawag itong dust bath. Imbis na tubig, alikabok ang ginagamit nila para linisin ang sarili. Ang maliit na particles ng lupa ay sumisipsip sa sobrang langis at dumi sa kanilang balahibo. Pagkatapos gumulong-gulong, pag tinaktak nila ang katawan, parang bago uli ang balahibo nila. Mas magaan, mas malinis at mas madaling gamitin sa paglipad. Pampatanggal din ito ng kuto at patay na balat. Maraming ornithologist ang naloko dahil sa maling akala na ang ibon ay sugatan kaya ito maraming alikabok sa katawan. Sa ilang bahagi ng Africa, may isang uri ng ibon na may kakaibang diskarte at ito ay ang sand grouse. Kung may mga anak siyang nauuhaw, lilipad siya ng napakalayo papunta sa tubig at lulusong siya sa tubig na aabot sa tiyan. Sa ganitong paraan, sinisipsip ng balahibo ng ibon ang tubig sa ilog. Ang disenyo ng balahibo niya ay parang sponge at kaya nitong humawak ng halos 2 kutsarang tubig. Pagka-uwi sa mga anak, sisipsipin naman ng mga sisiw ang tubig mula sa balahibo ng kanyang magulang. Parang delivery service ng tubig pero gamit ang katawan.
Tahimik lang ang mga gagamba pero may diskarte rin sila. Sa madaling araw, kapag may hamog, nagkakaroon ng maliliit na patak ng tubig sa kanilang sapot. Hindi lang ito dekorasyon dahil iniinom nila ito para manatiling hydrated. Sa ganitong paraan, hindi na nila kailangang umalis sa sapot para maghanap ng tubig. Simple pero epektibo. May mga hayop namang matitipuno pero tila nagkamali sa diskarte. Ang halimbawa nito ay ang mga buwaya. Kapag tagtuyot, naghahanap sila ng tubig para magtago. Doon sila naglulungga para lumamig. Pero kung biglang matuyo ang putik habang sila'y nakalubog pa, maiiwan silang nakabaon at hindi na makakalabas. Kapag hindi sila nakalabas agad, ma-overheat ang katawan nila at ikamamatay nila ito. Sa laki at lakas nila, sino mag-aakalang putik lang pala ang katapat. Hindi tulad ng buwaya, sanay ang mga baboy sa putikan. Hindi epektibo sa baboy ang magpawis dahil makapal ang kanilang taba. Kaya perfect ang putik para sa kanila dahil pinapalamig nito ang katawan nila at tumutulong pa para hindi sila kagatin ng mga insekto. Ang putik ay mas mabagal matuyo kaysa sa tubig kaya mas tumatagal ang lamig. Para na rin silang may sariling aircon sa labas. May mga ibon namang hindi lang putik ang ginagamit kundi mismong dumi nila. Ang marabou stork, isang malaking ibon sa Afrika, ay literal na umiihi at dumudumi sa sarili niyang mga paa. Sa pag-evaporate ng likido, bumababa ang temperatura ng kanilang katawan. Parang pawis, pero galing sa likod. Bukod pa roon, ang puti at tila chalk nitong itsura ay nakakatulong para hindi sila gaanong makasipsip ng init sa balat. Hindi lang pala hayop ang nakikinabang sa dumi ng hayop. May pag-aaral na nagpapakitang ang ammonia mula sa dumi ng seabirds ay nakakaapekto sa cloud formation. Sa madaling salita, pwede magdulot ng kaunting cloud cover ang presensya ng mga seabirds at sa pamamagitan ng mga ulap, mas maraming sikat ng araw ang nare-reflect pabalik sa kalawakan. Mas maraming ulap, mas malamig ang paligid. Hindi pa ito tuluyang napapatunayan, pero nakakagulat na kahit dumi ng ibon ay may papel sa climate science. Kapag sobrang init, ang mga kuliglig naman ay nagsasaboy ng ihi. Oo, tama. Umiihi sila at minsan sa isa't isa. Habang umiinom sila ng dagta mula sa puno, sobra ang likidong naipon sa katawan nila. Kapag nararamdaman nilang masyado ng mainit, nag-i-spray sila ng ihi sa katawan nila o sa kasamahan at kapag nag-evaporate ito, bumababa ang temperatura nila. Kaya kung may naramdaman kang tumulo mula sa puno, baka hindi yan ulan. Magdala ka na lang ng payong o magdasal na hindi yun galing sa ihi ng cicada.
Sa gitna naman ng disyerto, may isang uri ng langgam na hindi alintana ang 50 degrees Celsius. Ito ang silver ant ng Sahara Desert sa Africa. Yun ay hindi dahil sa sanay sila sa init, kundi dahil nakasuot sila ng natural na salamin. Ang kanilang maliit na balahibo ay parang silver coating na nagre-reflect ng araw. Sa ganitong paraan, nababawasan ang init na pumapasok sa kanilang katawan. Ang resulta, pwede silang lumabas at maghanap ng pagkain kahit tirik na tirik ang araw habang ang ibang hayop ay nakasilong na. Ang mga hippopotamus naman may sariling skincare routine. Kapag nakita mo silang may pulang likidong lumalabas sa katawan, huwag kang matakot dahil hindi yan dugo. Ang tinatawag nilang blood sweat ay isang natural secretion na nagsisilbing sunscreen, moisturizer at antibiotic. Kapag lumabas ito, wala pa itong kulay, pero habang tumatagal, nagiging kulay pula na may pagka-orange na ito. Hindi lang nito pinoprotektahan ang balat ng hippo mula sa araw, pinipigilan din nito ang impeksyon. Kung ang mga langgam ay may silver na balahibo, ang ibang langaw naman ay umiihip ng bula. Literal, sa sobrang init, isinusuka nila ang maliit na patak ng likido mula sa tiyan at iniikot ito gamit ang bibig hanggang sa lumamig. Pag malamig na, sisipsipin ulit nila ito. Uulit-ulitin nila ito ng ilang beses at bababa na ang temperatura ng kanilang katawan. Para silang may sariling aircon galing sa tiyan. Kung akala mo na nakita mo na ang pinaka-weird, may isda pang mas kakaiba. Ito ang mangrove rivulus, isang uri ng isda na matatagpuan sa mga tropikal na lugar. Meron itong kakaibang reaksyon kapag umiinit ang tubig dahil tumatalon ito palabas papunta ng lupa. Oo, aalis siya sa tubig, lalapag sa lupa at sa loob ng ilang segundo, bababa ang kanyang temperatura. Pagtapos na ang cooling break niya, babalik lang siya ulit sa tubig na parang walang nangyari. Hanggang ngayon, hindi pa rin maipaliwanag ng mga siyentipiko kung paano ito nangyayari. Tila binabaliktad nila ang lohika ng physics. Sa pagtingin mo sa lahat ng ito, mapapaisip ka na kung gaano kamalikhain ang kalikasan sa pagtugon sa init. Ang bawat hayop mula sa ibon at insekto hanggang sa reptilya at isda, merong kanya-kanyang diskarte para hindi matusta sa araw. Ang iba ay naghuhukay, ang iba ay naliligo sa putik, ang iba umiihi sa sarili, at ang iba naman ay naglalabas ng bula gamit ang sikmura. Kaya sa susunod na tag-init, habang hawak mo ang iyong malamig na inumin o nasa ilalim ka ng aircon, alalahanin mong may mga hayop sa gubat na gumugulong sa dumi o sumisipsip ng sariling laway para lang mabuhay.
At least, hindi ikaw yun.
Kung nag-enjoy kayo sa ating kwentuhan, dapat niyong pindutin ang subscribe button para palagi kayong updated sa aking mga videos. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Ronan Santiago. Shoutout kay Rudy. Happy birthday kay Zeus Daniel Descalzo, Ranz Phineas Oliver at Gracie Luis Ray Rafael, Zion Paul, Zyren Preach, Ezekiel Paul, Helen D. at Zen Kit Bigas, at kay Jim Rael Katahan. Maraming salamat sa inyong panonood na see you guys in our next video. Bye-bye!
Hello mga ka-FTP! Ako si Nomer at nagpapasalamat sa inyong panunood. Kung nagustuhan nyo ang video ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the subscribe button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!